Sinabi ko na sa iyo, ibang daigdig na ito.
Ano nangyari?
Nang hinalikan mo si Bulan, ipinaalam mo sa lahat na balak mo siyang ligawan at pakasalan.
Alam ko ba yon?
Alam mo, Pedro, nasa ibang daigdig ka na.
Alam ko, daigdig ng showbiz!
Paano kita nadala dito mula sa bahay mo?
Special effects.
Pagmasdan mo ang paligid, tingnan mo ang mga damit ng tao.
Costume.
Magwayan!
Lumawig!
Nagtagumpay ka. Nakuha mo ang ating bayani. Ligtas na tayo.
Pedro, siya si Lumawig, ang baylan ng talunanon.
Ah, Direk, close up ko ha.
Pedro, siya si Bulan, ang kanang kamay ni Lumawig. Bulan, siya si Pedro Penduko.
Ito siguro ang leading lady. Hi! Oh, bakit? Shy ka? Eh, paano sa... Hmm. <laughs> Aray ko naman. Galit ka?
Sinabi ko na sa iyo, ibang daigdig na ito.
Ano nangyari?
Nang hinalikan mo si Bulan, ipinaalam mo sa lahat na balak mo siyang ligawan at pakasalan.
Alam ko ba yon?